Si Jesus nagsige na og pananghid sa iyang mga apostoles kadtong hapit na siya patyon. Ako sad mananghid sa ko ninyo pero dili ko patyonon. So, karong <laughs> sa dili madugay, karong June 2, mobiya usa ko diri kadiyot, moadto ko sa Amerika. Nya mabalik ra sad ko sa dili madugay ika July 2. Pero di na mabalik, pasabot ana basig ni balik na ko ngadto sa Amahan. So kasabot mo ana, giingon ni Jesus nga sa dili madugay di na ko nyo makit-an apan sa mubong sa to, apan sa mubong panahon, human sa mubong panahon makita na sad ko ninyo. Galisod pa silag sabot ani sa una, mga igsuon, pero pagkabanhaw na ni Jesus diha sila nakasabot. O labi na gining giingon ni Jesus, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Naghilak gid sila og nagminatay sa dihang gipaantos o gilansang sa krus si Jesus o gilubong. Pero pagkabanhaw ni Jesus, grabe pod ang ilang kalipay hangtod karon. Usa sa mga kahulugan ani sa atong kinabuhi nga kining kasakit og kamatayon part gini sa atong panaw padung ngadto sa langit. Na. So ayaw gyud og likay ang kasakit og ang kamatayon. Lingay mong tupad ingna ganahan kag kasakit og kamatayon. Ingna kono. Ganahan ra ka ana. Ato ginang hinumduman nga sa atong pagpanaw kuyog na sa atong kinabuhi ang kasakit ug ang kamatayon. Ang kamatayon kausara, ang kasakit magsige nagbalik-balik. Pero mas nindot nga bisag kausara ang kamatayon, himuon natong kadaghan. Ug unsaon man paghimog kadaghan sa kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Ug unsaon man pagpraktis og patay-patay, ayaw reklamo sa imong kasakit. Tanawan ang patay. Di ba? Ang patay di man na mo reklamo. Inyo magani nang hayaon og tagpila ka adlaw, gahigda ra gyud na diha nang lungon, kalisod ana posisyon na, wa kay lihok-lihok, way takilid-takilid ana, pila ka kon giabog-aboga na lang na dihang lungon, wa gi reklamo ang patay.
So mo na aron mudaghan ang kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Haron inig abot na gyud sa tinuod nga kamatayon, master na kayo ta kanang dili reklamador. Ge lingay mong tupad ingna di ka reklamador, ingna kano di ka mo reklamo. Kana mga reklamador hadlok nagkasakit, hadlok sad nagkamatayon, ug mo nay hinungdan magsige na taglalis. Reklamador ba? Ako nalipay kay ko na sa social media, labi na ning DYHP, magsige man nag-post diha, follow man ko ana nila sa Facebook ug sa YouTube. Nakana gibalita nila nga pagkanindot sa nahitabo sa Cebu City kay ang outgoing mayor ug ang incoming mayor nindot kay sila og relasyon, nagkasinabtanay ra gyud, malinawon. Pero sa probinsya kuno <laughs> wa pa gyud magkahiusa na gubot-gubot sila anang na ang unsa na supplemental budget nga ipapasar gyud kuno ana gipropose, ambot lang og unsa na siya. Kana bang ang outgoing musingit pa gyud niining transition period nga around 1 month nga maunta na ang pag-turnover, mag-discuss, mag-turnover tanan, muhimo pagyug bag-ong kaning agendum nga mao ang supplemental budget nga ipa-approve diha anang ani nga period. So normally dili gid unta na kay gawas lang og super urgent. Mo na ron ang komentaryo, nagkalalis-lalis na ay board members nga mo-oppose, na say uban mo depensa. Wa pa sila mag-turnover ba, naghisgot pa og bag-ong agendum or issue nga ilang sulbaron. Ang issue na unta karon is the transition, ang pag-turnover. Kung pananglitan dili ang incumbent maoy napadayon, it turnover ngadto sa sunod. Haron smooth, basin og naa pay dili makadawat sa resulta sa eleksyon kay sakit baya ang pagdawat sa kamatuoran nya. Og dili ta moreklamo tas kasakit, mangita gitag paagi to appease our pain. Nya usahay ang atong paagi sa pagpahupay sa atong kasakit, atong i-justify or atong Mana gunitan ang nakapalipay nato, di nato i-let go. Nya kun mo kupot na ta anang nakapalipay nato, bisag angayan na gid untang i-let go, musamot ang atong kasakit, maapektuhan pa gyud ang uban. Example, imong bana moadto na sa silingan. Nya gusto jud ka kay ang imong kalipay nga siya faithful gyud nimo isip asawa. Nya unsaon man gyud natintal man gyud siya ng inyong silingan? Unsa man, kuptan o i-let go? Kung magpractice kag patay-patay, nya naa sad maakabot nimo ang kalinaw, let go. Ingna siya, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya imo pag yung pakapinan, I'm just here for you. Ah, awa imong bana, mobalik ra na eh. So, sa ikog ingna, og ikaw gyud ang iyang pinakaslan, nya natintal ra na siya, mobalik ra na. Nya nganong mobalik man siya? Kay naa man ka nga anda mudawat niya. Nya in that sense, nagpractice na kag patay-patay. Di ba? Way reklamo. Gilingay mong tupad. Ingna sayon ra nimo ang pag-let go. Ingna <laughs> in English lang sa gamay ba, ingna sayon ra ang pag-let go. Ingna ka na be. Oh, mga kusog kay tanang attachment. Nya maora ba na mag times times to sa atong kasakit? Ako wa jud ko ma-attach dinhi sa parokya. Og balhinon ko, okay ra gyud. Pero ako lang sang i kay na may transition og naagi mo puli nako dinhi og di gyud to paminawon ang atong request nga magpa-extend usa ko aron ma-settle ning bayronon, i-turn over lang pod na nako ang 50 million. Haron bag-o na mo pari dinhi, nya kamo na sige bayad anang 50 million <laughs> og dawaton. Pero moingon sa dang pari nga ma-assign diri, ay di lang ko ana padre kay murag bugat man kay nastanan. Moingon ra sa ko, tagai lang ko enough time kay ako ning sitolon, di ti kahasolon. Kay kami may nag-approve ani nya mao man ni siya gidali-dali namo kay ni take mi sa kaning opportunity nga makaya. Ala sige, ako ning padayon og settle. Nya ika-settle na, pwede na ka mobalhin dire. Nya asa ka ma-assign, adto lang sa niya ako didto. O ana no. Nya masettle na to in kuan baron in 6 years. <laughs> O <laughs> Asito na to ig 6 years. Ah, di oh, igo na santing balhinay. Ana ra gud na sabot-sabot ano nga to man ginang himuag dakong isyu. Og di sad tugtan maingon sa siya, ah, sige padre, ako kami lay bayad ana. Oh, di magtaghoy-taghoy ko kog lakaw dito, total naa man sad mong mubayad ana. Ana ra gud, acceptance lang ba? Walang wa na lay daghang isyu-isyu, tugag-tugag himog project unya dili mahuman. Ay kinsa man say makatuo eh, nga mahuman day na nato. Basta lang willing ta nga mopadayon. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, ilang gihimo ang pagsangyaw. Pero wa man sila dawatas mga tao sa Korinto. Aw diin to? Korinto ba to? Wa man sila dawata. Wa gyud mamugo si San Pablo. Ning lakaw lang po siya, padayon lang sa siyag sangyaw dito sa unahan. Siya, di man ka mo mudawat, aw di. Itaktak ni namong abog sa among tiil, padayon mi ngadto sa unahan. Ay lagpamugos, nga pugson man gina nimo nga mudawat na nimo nga di man gyud ka madawat na niya. Di ba? Mao na sakit man ang di ta dawaton, sakit oy. Pero pag-practice og patay-patay, dawata lang ang kasakit. Go through the pain without complaint. Nya tagaan din kas Ginoo og kalinaw. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo? Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinsa man ning kanasuran? Katawhan. Pasabot, ang tao nga moduol sa Ginoo ug magsunod sa iyang kinaiya, nga mudawat og kasakit og kamatayon, maluwas. Ug unsa may timaan sa kaluwasan? Matud pa ni Kristo, mubo ra ang atong kasakit, mubanos dayon ang kalipay. Pero magsige tag reklamo, di kita mudawat sa kamatuoran, di ta mudawat nga mapaubsanon, ang mubo nga kasakit mahimong lifetime nga agony. Lifetime nga agony. Pananglitan, di ka mudawat sa imong naong, imong yung usbon, kada nimo tan-aw sa samin, agony gina nimo. Di ba? Hangtod na gyud ka mamatay, sige ra gyud kag agony anang imong naong. Pero kung imong dawaton imong naong, nga mao gyud na imong naong, ikaugma, relax na ka. Kung di ka kadawat sa imong bana, nya muuli man ginas inyo, palahubog king dako, musuyo pa gyud, kagot pangipon. Di lifetime gyud. Kada uli ana ni anas ang piste, ni anas ang animal ana. Sige ra jud kag inana, balik-balik, sig balik-balik.
Pero dawata oh. Di ba ikaugma na inig uli, maingon ka, ah, siga na sag mata. Ah, mag-joke-joke na lang ka. Oh. Magkuang-kuang pa na nimo, magpareg-pareg pa na nimo, kagot pangipon ana. Nya masuko pa ka, dili na. Kinsa may naghatag nimo sa kalinaw ug kalipay pagdawat niya? Ang Ginoo. Ingka pader, sayop man sad na pader kay kinahanglan magina nimo siya badlongon. Sige, badlonga, di ba magmaoy na bungkag na noon ang <laughs> inyong balay. Hasta pa ka lagom pa nang naong nimo, imo nang labkan, imo nang kupugan na, may magmoatras ng buangon man na. Ah, mupay siguro malungguan pa kasliog ana. Pero imo na siyang dawaton, na muhapuha pa na, usahay makapuntos pa ka. <laughs> Ay, nga naong eh. Mao na. <laughs> Ang solusyon di ay sa Ginoo, ayaw kahadlok sa kasakit, dawata, unya praktisig patay-patay, sa dili madugay, moabot dayon ang kalipay. Ang inyong kaguol mahimong kalipay, matod pa ni Kristo. Ako naguol gyud bitaw ko nga hapit na lang ko mularga, wa pa gyud mahurot ang slot. <laughs> Ati mo ni mahurot ka ni karong kutob June 1. No, ang atong SBF dag naapay 2,675 ka slots, tag 500 pesos per slot. Niya ang atong GHDP naapay 17,885 per slot. Oh no, ka slot, 100 pesos per slot. Mahurot pa ka ni kutob karong June 1, karong Domingo, di ko kasiguro. Pero mamalit mong tanan, hurot gini. So congratulations sa namalit. Pakpakan atong namalit, babe. Praise the Lord. Ana. Pero mo magpraktisan mo patay-patay, pasabot, di na mo mahinugon anang inyong tag 100 pesos o tag 500 pesos, inyo nang ipalit dinhi. Ah, inigmata na ko ikaugma, igtan-aw na ko, oh, zero naman lagi ni. Ah, maingon din nato ang accounting, ang pader, daghan kayong namalit. Pila naman lang gud ng 17,000? Di ba? Tag 100. Pila naman lang gud ng 2,000, tag 500. Kajutay ra ana, kung magpractice lang tag patay-patay, kung maminaw lang gyud ta sa awhag sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung ato gining paliton? Moingon ba ang Ginoo nga ikaw nga nipalit magantos gyud ka? Karon paghatag nimo, pagpalit nimo, imbis ipalit nimo imong personal nga mga gamit, imong ipalit og slot, magantos gyud ka. Pero inighatag sa Ginoo og sukli nimo in a very short time, Makaamgo gyud ka nga grabiha diay sa ibaw sa Ginoo. Ug mao nay common nga experiences sa atong mga mamalitay slots ug sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ang mubo, ang kasakit mubo ra kaayo, pero ang kalipay dili masukod. Ang kalinaw dili masukod kay gikan na gid na sa Ginoo. Muna ako didto, mobiyahe ko didto sa Amerika karong June 2, iampo lang sa ninyo nga maayo ang dagan kay niingon man sad si Kristo diri, ang inyong kaguol mahimong kalipay sa uban. <laughs> Basin pag malipay ang atong mga followers didto sa adto man kog Dallas, Texas, Houston, Texas, Sparks, Nevada, Queens, New York, Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Kani mga lugar, kinsa ninyo dihang duol-duol ani, hala, pag kontakay lang ta, i-message lang ko nyo dinhi sa akong messenger kay magkontak-kontak ta dito, magkita-kita ta. Kana lang kong unsay nga anang ilang kuan, kana ganing greet and meet, unsa to, meet and greet, may inana ba nga mga terms ba? Ha, say hi, hello lang gud, kaon-kaon, apir-apir, unya palit-palit og slot. <laughs> O mao man nay atong kinabuhi. Makita-kita niya ta diha pohon. Nya nasa ko'y isingit, naa sa Hong Kong karong June 2, moabot ko diha alas 10 sa gabi, 18 oras ko mag-standby sa airport. Moabot ko alas 10 gabi, alas 4 sa hapon pa the following day ang akong biyahe straight to Dallas, Texas. Nya kung naay gusto ninyong mo-meet, ambot og unsaon na, i-message lang yapon ko basig naa tay gamayng time to meet in Hong Kong. Ah, di ba? Nindot gyapon. Kapoy kay ning biyahe ang mga igsoon. <laughs> Sa tinud-anay ako karon gahuna-huna na ko patang kapuya gining biyahe ah. Pero mag-practice na lang kog patay-patay. Ug unsa may resulta niini wala pa ta kahibaw, pero kay sa ngalan man ni sa Ginoo para sa atong simbahan, di man ko mohunong sa akong ministry as priest every day. Duna gyapon ni nindot nga mahimo gyapon ning kalipay ang maong kasakit. Kasakit gyud ni on my part. Kuwang kos pahuway, kuwang sa kan perming gamob, perming gamob. Ana, hangtod pagbalik nako dire. Gani pagbalik nako dire, Nana say activity ini kagabi. Mao pala'y pagbalik nako, na dayoy activity kagabi. Ga-schedule na. Nako, ambot og buhi pa baka ko ana. Pero basta para sa Ginoo, everything becomes better and best. Nang nindot kaayo basta sunod gyud tas Ginoo. Nindot ta.